Guys, magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September 21, Sunday. So mag-haul tayo guys and pricing sa mga napamili namin nung Thursday pa. 'Di ba ang tagal? <laughs> Natamad ako tawag dito, mag-display, 'di ba? Kaya ito ngayon ko lang siya maho-haul and pricing. So ayan yung ating mga groceries guys. So ang dami-dami na akong daming plastic kasi nga madaming mga chichirya. So pina-plastic na lang namin guys kasi may ano naman, may sasakyan naman tayo, hindi na mahirap. Katulad kasi dati guys, no, na nagko-commute lang tayo at tricycle, kailangan talaga nakakarton kasi para magkasya sa tricycle. Ayan, so isa-isahin natin. So start tayo dito guys, no, bago yung ano ng tawag dito 1.5 kasi meron siyang 250 ml na free, oh, nadagdagan. Kaya pala sabi ko, ba't ang laki? Tapos ang price pareho lang. So ayan oh. Ayan. So ang ganun pa rin yung bintahan ko nito guys, 75. Yan. Tapos yung ating mga mismo, lahat, Coke, Sting, Cobra, Mountain Dew, Royal, mga ano siya guys, 22 ang price natin dyan. So meron din tayo dito C2, 17 ang isa. Tapos yung ating mga Zesto guys ay 13 pesos. Ganun pa din yung ating presyo. Tapos yung ating, wait lang, may bibili. So balik tayo guys. So meron din tayong mismo Coke, tatlo, tsaka isang Sprite. Yan. So 22 lang guys ang ating mga mismo. So nakalimutan ko bumili ng Cobra. Ayun. So yung mantika natin guys, doon na to sa malapit sa amin guys, no. Nung pauwi na kami. Bumili kami nito. Ang isa niyan, bintahan ko ay 37. Yan. Tapos, so huli na natin itong mga ano natin, mga non-food item. So dito tayo guys, no. So ito yung ating mga groceries. Ayan. Yan. So ito mga ano natin guys, no, mga chichirya. Yan, puro mga chichirya, chichirya tapos may mga ano dito, yung mga ganito oh. Yan, yung mga iskindi-iskindi. Kaya siya mabigat. Yan. Tapos dito naman, yung ating XL. Sa XL ko guys ay 11 pesos. Tapos yung ating pawang katol, bintahan ko guys isang box ay 13 na. Tapos isa ay 6 pesos. Tapos meron din tayong plastic ng yelo. At saka yung mga ganito, plastic labo. Yan. Ano ba to? Ito, mga gulay-gulay naman to dito guys. No, sa RCF din yan. Tapos ito, mga sigarilyo. Ito sa 26,000 guys, no, di siya kasali doon sa 26,000 yung ating mga ito. Sigarilyo, Katinko, yan. Tapos Salonpas, yan. Yan, siya kasali sa 26. Tapos ano to, mga chichirya. Ito, another chichirya, yan. So, ito mga non-food. So, dito tayo guys, no? Sa mga Nescafe ko guys na twin pack ay 17 pesos. Pag yung hindi Nescafe guys ay 16. Like yung Great Taste, Kopiko, yan, 16 lang yan guys.
Yan. Tapos, Milo na ganito ay 55 pesos. Dutch Mill natin ay 25. Pag maliit naman guys na Dutch Mill ay ano, tatlong ganito. So, maliit na Dutch Mill guys, 15 pesos. Yan. So, may mga free siya oh. So, ang magic natin 6 pa din. At yung moto na ganito maliit ay 5 piso. Tapos ito meron siyang free. Sinigang natin guys ay 18. Yan. 18 ba 17? 18 pala guys. So patis natin na ganito, binibenta natin ay 15 pesos. Yan. Mga Knorr cubes, 9 pesos. Ito din ang sinigang na maliliit ay 9 pesos din siya sa akin. Yan. Tapos ito 13 pesos. So may mga dilata tayo dito guys. Meron din tayong yan oh, peanut butter. Kopiko natin guys ay 16. Tapos yung aking Alfonso ay 310. Yan. So maliliit na Dutch Mill, 15 pesos. So, Alfonso, tatlo lang naman yan. Tapos mga dilata na siya. Ayan, mga dilata. Ayan. So, balik natin. So, next guys, dito tayo, no? So, ang ating coffee mate guys ay 54 pesos. Yan. 54. So, lipat muna natin dito. Tapos, yung ating swak, ganun pa din, 15 pesos. Yan. Tapos, yung Energel, 11 pesos. Chocolate tsaka yung gatas. Swak. Tapos, yung ganito ko guys na 300 grams ay 125 pesos. Apat lang naman to. Yan. Tapos, sugar natin. So, pag half na white, ano to, mas mura kasi to guys, no, yung ano natin, yung Brilliant. Pag wash na white, 45 pesos. Pag 1/4 naman ay 25 pesos. Pag segunda, 23. So, mga ano na to guys, mga dilata. So, dinamihan ko na ng maling kasi mabenta yung maling. Mga lima siguro to binili ko. Yan. Tapos meron din tayong Heart Smart na, ayan oh. Tapos mga toyo-toyo. So, bintahan ko nito guys, mga 25. Pag Heart Smart to guys, no, tumaas kasi to 38 pesos na yan. Yan. So, balik muna natin. Yan. So, ito lang naman yun guys, yung ating mga non-food tatlo. So, may bumili na rin ng ganito. Yan, balik natin to para hindi magulo. Yan. So, next. So, tapos na tayo dito. Next tayo dito. So, mga pansit canton ko guys, ganun pa din naman yung aking mga presyohan. Pansit canton, tsaka yung extra big na malalaki ay 22. Pag maliliit naman ay 17 pesos. Yan. Dito natin lagay sa tapos na. Tapos yung, yan, maliliit. Yan. Homie natin guys, 12. Lucky Me, 12 din. Yan. Lucky Me na, I mean chicken, tsaka yung tawag dito, yung beef, 12. Yan, pero mga pansit canton ata to. Tapos mga coffee mate. Ayan, kape. Yan, pakita na lang natin. Mga kape, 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 kape. Yan, so mga ganito natin kape guys, no, kasi ito talaga tumaas. 30 pesos na siya. Tapos Milo natin, 11. Birch Tree, 13. Mura yung Birch Tree natin. Yan. So, yan lang naman siya. Tapos, next dito. So, cup noodles natin guys ay 28 pesos. Yan, mga noodles. So, pag ganito guys, Datu Puti ay ano na to, 12 kasi tumaas to. Dati 10 lang ang aking bintahan nito. Tapos, yung mga Eden cheese natin na ganito, 20 pesos. Tapos, UFC ketchup na sachet ay 13. Yan, Jolly ito ay 23. Yan. Tapos, mga ganito guys, na palaman na ganito kalaki ay 40 pesos. Pag naman ganito guys, yung mga mayonnaise na maliliit ay 15 pesos. Pag ito namang malaki na mayonnaise ay 38 pesos. Yan. So, mga noodles. Noodles, pancit canton. Ayan.
Ito, bumili ako ng ganito guys, oh. Chupa Chups. Yan. Hindi ko pa alam na presyo, bago lang yan. Tapos, yan, bili tayo ng may free siya, oh. Tapos, ano pa ba meron dito? Aray, magalaw yung ating camera. Tapos ito, bentahan ko ito guys, 15. Maliit naman, ay alam ko 45 ata to 50. Tapos, yung aking Coco Mama 30, ano na ba? Ay, lugi ako, but binigay ko kanina yung Coco Mama ko ay 35 lang. Tumaas na pala to. <laughs> Patay tayo. So, check ko pa yung bagong presyo nito guys. Ayan. Tapos, meron tayo dito, ayan, biscuit. Ayan. So, Skyflakes, Hansel, 8 pesos, 9 pesos ang Skyflakes. So, dito naman tayo guys, no? So, ayan. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dyan sa mga yan. Ayan, o, diba? Bilis lang. Tapos, dito na tayo guys. So, ito. Meron din pa pala dito. So, mamaya na yan. So, ito mga biscuit. Ito yung ating mga biscuit guys, no? May Skyflakes. Tapos, buttercream na chocolate. Buttercream na, ay, dalawa pala chocolate ko. Kasi mabenta yung chocolate guys. Masarap kasi ito. Yan, oh. Tapos, Watataps. Bintahan ko nito guys ay 10 pesos na dati 9 pesos. Ngayon, ito naman ay 10 pesos din cheesecake. Tapos, magalaw yung ating camera, no? So, 2 pesos pang Marie, Rebisco 8, Marie, 2, ganito ko guys ay 8 pesos, Skyflakes 9 pesos, ito 10 pesos, Cream O 9 pesos, Dewy Donut 12, Butter Coconut ay 8, Combi 8, Presto 8, Overload 9, Fudge Bar 9, ayan. Ano pa ba? So, ayan yan. Mga biscuit. So, dito tayo sa kabila. So, nahirapan ako dito kasi may nakaharang. So, ito, di pa to tapos guys, no? I-ano natin. Isahin natin. Ayan. La, may ano ata dito. <laughs> May plato. Yan. Tapos, next tayo dito guys, no? Yung ating overload ay 20 pesos. Ito, champurado ay 42 ata to 40, ganyan. Tapos, Cloud 9, medyo tumaas to guys, ni doon siya pwede sa 10 pesos, parang 11 pesos na ata bentahan yan. Ayan. Tapos, V-Fresh, 4-5. Mga hindi ko lahat na 4-5 guys, wala ng piso kasi mahal na siya, wala tayong kikitain. Ayan. Tapos, ito, 2 pesos, Mikmik, Marshmallow 15. Ayan. So, meron din tayong, ano to? Yung Yaki na bubble gum, 2 pesos. Tapos, yung ating lollipop ay 2 3, Snip, 6 pesos. Ayan. Cloud9 na ganito ay 3 pesos. Ay cool. Ayan. So, mga tubig ko guys na ganito, 500 ml ay 15 pesos. Ito po Pocari Sweat natin guys ay 40. Yung malaki naman ay 50. Tapos, yung ating Gatorade na malaki na 500 ay 50, ay 47. Pag maliit naman ay, ayan, 35. Yan. C2, maliliit ay 17. Pag malaki, ito malalaki to guys na 30 pesos. Pag ganito, 30. Yan. So, meron tayo palang Cobra na bili. O, konti lang pala. Yan, 22, 22, 22, 22. Ayan. Ay, mainit. So, next. Ayan, tapos tayo dyan. So, next natin guys, ito. Ayan, mga ano lang naman to guys, mga chichirya. Ito din chichirya. Ito chichirya. Ito naman ay bumili kami ng, ayan oh, ng illustration board. Makakapal siya guys. You know, 15 pesos bentahan nito kasi sobrang kapal siya. 8 pesos ang cost niya. Tapos meron din tayong kartulina kasi mga bata naghanap ng kartulina. Ayan ang dami. Ayan. Tapos ito, ano ba ito laman nito?
Ito naman ay mga Durabright. Ito may mga, ano tayo, mga tawag dito? Envelope puti na long at saka short. Tapos, face mask kasi may nagpe-face mask pa din dito guys. Naghahanap mga face mask. Ito, gagamitin sa bahay. Tapos ito pinggan. Ito may malaki din tayong envelope. Oh, yan. Tapos ito pinggan, tanggalin natin baka mabasag. Yan. Yan. So, yun lang guys. Yun yung ating mga, ito yung mga ganito, chichirya, may mga biscuit. Halo-halo na yan guys, no? Yan. Tapos na pala dito. So, ayan. Ay. Guys, at least makakapag-display na ako kasi meron ako mga, yung wala na sa reflect, <laughs> mga mismo. Kasi gusto ko muna i-vlog, i-share. Kaya lang may mga bumibili. Sinasabi namin wala, walang malamig. <laughs> Diba sayang yung benta. Ayan. So, yan lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Ang kalat na ng aking ano, diba? So, meron din pala tayong ano guys, oh, yung itong ating mga hopia. Ayan, nag-deliver na naman sila. So, bye-bye.